So yo, what's up mga brad, may nagtanong po sa amin kung ano po raw yung sukat sa aming M C V D eighteen. So dito po tayo sa harap magsimula. So yan, kung makikita ninyo, twenty-two inches sa harap inside. At ang patayo nito, at ang patayo nito ay nasa thirty-six inches. Ang sa gilid naman nito ay thirty inches. Bale, twenty-two by thirty by thirty-six inches po yung sukat sa aming M C V D eighteen. Ito po ang sa loob ng aming M C B box. So yan, naka-tex screw po to sa gilid. So ayan, kung makikita ninyo, meron pa ditong bracing sa likod. Yung pinatamaan nitong tex screw. So ayan, so wala pong dahilan na magbabibrate po tong ating box dahil naka-tex screw po to. Ayan, apat na piraso bawat gilid at meron pa sa itaas. At naka-double brace. Ang number po ng tex screw na yan ay number three. So ayan, tag apat po na piraso bawat gilid at meron pa sa itaas. Tapos naka-double pa ang brace. Tapos nakadouble pa ang speaker board. So yo, what's up mga brad, may nagpagawa pa dito sa amin ng mid-high bullet na D six. So yan po ang D six na bullet, napakamaliit po to. Kasing taas lang po to siya sa bottled water ng ten liter. So ayan, napakamaliit po to. At sa sobrang kaliliitan nitong box na to mga brad, ay wala na po tong speaker board sa loob. Ang speaker board niyan ay nakadikit mismo sa housing ng bullet. So ayan, nakadikit lang. So ayan po ang sa loob, halo lang po siya. Wala po siyang partition kasi yung speaker board niya ay nakadikit na po sa housing sa bullet. Baka maisip po ninyo na baka malaglag po yung speaker. Hindi po ito malaglag mga brad dahil pinatibay po ito namin na masyado. To Carmen, Carmen oh. Akatmon, Katmo Norte ng Cebu. Salamat kayo. Bali, pangalawa na po tong order ni Mister Customer niya dito sa amin mga brad. Una po niyang order dito sa amin ay itong M C B na D six dalawang box. At ito na po ang kaniyang sit-up ngayon. two by two sit-up, D six po lahat.
M C V Cebu, the best!
So yo, what's up mga brad, may isi-sit up na naman po kami ngayon. Itong dalawang D twelve mid-high bullet. Ito po ay para kay Mister Customer, Mister Joel Bukod ng Bohol. So at ito po ang ilolod namin, P E one two fifty at itong driver unit na B C S four fifty. So ayan. At ito lang po ang palagi naming ikinakabit sa aming mga box na mid-high mga brad dahil subok na po namin to. Itong P E one two fifty at itong B C S four fifty. So ngayon Mister Joel Bukod, isi-sit up na po namin to. Bukas naka-schedule po to shipment patungo ng Loon, Bohol. So yo, what's up mga brad, may isi-sit up na naman po kami ngayon. Itong dalawang D twelve mid-high bullet. Ito po ay para kay Mister Customer, Mister Joel Bukod ng Bohol. So at ito po ang ilolod namin, P E one two fifty at itong driver unit na B C S four fifty. So ayan. At ito lang po ang palagi naming ikinakabit sa aming mga box na mid-high mga brad dahil subok na po namin to. Itong P E one two fifty at itong B C S four fifty. So ngayon Mister Joel Bukod, isi-sit up na po namin to. Bukas naka-schedule po to shipment patungo ng Loon, Bohol.
So yo, what's up mga brad, kahit gaano na po kami katagal gumawa ng mga speaker box ay nahirapan pa rin kami sa pagbutas nitong speaker board. Basta targa po ang brand sa speaker. Kaya kung may magpagawa po sa amin ng speaker box tas targa po ang brand sa kanilang speaker, ay sasabihin po namin sa kanila na pagdating nitong box sa inyo ay dagdagan nyo lang ng konti sa bawat gilid kasi hindi po to namin pwede ma-fix agad dito sa amin. Lalo na po wala po kaming sample, tulad na lang nitong nangyari sa amin. May nagpagawa po sa amin ng L fourteen. Ginawa po namin tong box na to na wala pa pong sample. So pagdating po sa speaker ay hindi po siya fix. Kaya dinagdagan po namin ng konti sa bawat gilid tulad na lang nito. So kung targa po ang request sa customer mga brad, kailangan po meron na po tong unit. Kasi hindi po siya pareho sa ibang brand na madali lang po na makasya. So ito, mahirap po to. Dahil dito, meron po siyang nosing sa ilalim. So yo, what's up mga brad, baka may makagusto po yung mga ganito. Ang dami pa po kami dito. Tulad na lang nito, may nanghingi po sa amin at ginawa po nila ng ganyan. Ayan, napakaganda. Depende po sa diskarte ninyo kung ano po ang gagawin ninyo. So ayan. At meron pang ginawa nilang upuan. Ito ang napakaganda. So ayan, kung makikita ninyo, ang dami pa po. Hindi po ito naubos. Meron po nanghingi dito. Pero ilan lang po ang dinala niya. So ayan, napakarami. So yo, what's up mga brad? So ngayon, may isi-set up na naman po kami. Itong dalawang D twelve mid-high full range. Ito, generic brand lang po ito mga brad. Kahit generic to ay ipaparinig pa rin namin sa inyo ang tunog nitong generic na brand. Ito, dalawang piraso para sa order ni Mister Customer na mid-high full range, dalawang box. At itong driver unit, generic brand pa rin to, four hundred watts. So mamaya, pagkatapos to ma-set up ay ipaparinig po namin sa inyo yung generic namin na brand. Itong brand na to mga brad, mas mababa po to ng presyo kaysa yung mga pinapakita namin na video noon, yung mga P A one two fifty at saka B C S four fifty na driver unit. Ito, malaki po yung diferensya nito. Ah, hindi po to katulad nitong P A one two fifty at B C S four fifty. Ito, generic lang naman to. Medyo mababa po ang presyo niya. At ito po ang box na kakabitan natin itong dalawang generic na brand. So tatapusin po muna namin to para ipaparinig po namin sa inyo. So yo, what's up mga brad, may nagpagawa na naman po dito sa atin ng M C B na D six. Dahil ay nung una po naming gumawa ng M C B na D six, medyo kulang po dito ng konti. Ang sabi po ng nag-order ay sumagad po daw dito yung cone. Kaya ngayon, pinadalhan po namin ng ganito, magsilbing adapter po. Kung sakali, sumagad po dito yung cone, dahil ang sukat nito ay, ay yung D six po namin na Tsunami.
Pero yung nag-order po dito sa amin noon ay Broadway po ang kaniyang brand sa speaker. So ito, pinadalhan po namin, ito po ang pangsukat sa Broadway. So ayan, kung makikita ninyo, five inches na po. Ang Tsunami, nasa four inches lang po at three fourth. So itong Broadway ay nasa five inches. Baka kung sakali, sumagad po dito ang kaniyang cone sa speaker kasi hindi po namin alam kung ano po ang brand sa speaker na ikakabit niya dito. Kaya pinadalhan po namin siya ng adapter. Kasi yung kinuna namin ng sukat nito ay itong aming D six na Tsunami. So yo, what's up mga brad? Update na naman po tayo. Medyo matagal na po na hindi na po ako nakapag-update sa mga nag-order nitong mga speaker box na to. Una po tayo dito. At shout out po sa nag-order nito, dalawang D twelve mid-high bullet. So ayan po ang peace flag. Pinatuyo pa. D fifteen na L-ported. Shout out po sa iyo Mister Customer, Mister July Balasabas ng Surigao City. Ayan na po. Ayan, shout out po sa mga nag-order nito. Ayan, nakabulagta. Apat nito ay para kay Mister Arnel Albios ng Argao, Cebu. At dalawa naman ito ay para po sa Manila. Dito po tayo sa loob. Ayan, meron pang tinapay. Ito po ang para kay Mister Arnel Albios. So, one, two, three, four. At itong dalawa, one, two, yan po ay para sa Manila. At itong apat, so ayan, one, two, three, four. At itong apat, yan po ay para sa Alegria South ng Cebu. So yo, what's up mga brad, kung nakikita ninyo yung pinopost ko kanina, yung galing po ako nag-shipment patungo ng Bohol, ay hindi po muna ako dumiretso sa aming shop. Kasi sa pagtingin ko sa aking orasan ay kayang-kaya ko pa naman na makahabol sa five thirty mass. Kaya dumiretso po ako dito sa simbahan. Saktong-sakto po, hindi pa po nagsimula yung misa. Kaya dalang-dala ko pa rin yung mga karga ko dito. So saktong-sakto pagdating ko dito, hindi pa po nagsimula yung mass. At ito po ang karga ko, dalang-dala ko pa rin. At nung time na papasok na po ako sana sa simbahan, hindi ko alam na may nakakilala pala sa akin dito. Boss, idol! <laughs> Idol! Kaya bago po ako pumasok sa simbahan, picture muna kami dito. So big shout out na lang po sa inyong dalawa, idol. At pasensya po, hindi ko naitanong kung sino po ang pangalan ninyong dalawa.
Senyor sa pasalamat ni
So yo, what's up mga brad, kung kahapon may nag-pick up po dito at may shipment po kami patungo ng Bohol. So ngayon may delivery naman po kami. Itong para kay Mister Jason Cabatuan ng Toledo. At itong kay Mister Customer, Mister Joelito Arañez ng English Birama ng Cebu City. So ayan po ang sa inyo, Mister Jason Cabatuan. At ito po ang sa inyo, Mister Joelito Arañez ng English Birama ng Cebu City.